So guys, may naisip na naman akong ano, kalokohan.
What?
<laughs> So,
What the fuck?
May gagawin ako, guys. Tatakutin ko yung ano, yung pamangkin ng asawa ko. Yung babae, yung panganay na anak ng bayaw ko. So, matatakutin kasi yun, guys. Kunwari, bibigyan natin siya ng baon. Pero, bibigyan natin siya ng pera kunwari. Pero, iba yung ibibigay natin sa kamay niya. Tignan natin, guys, kung anong magiging reaction niya. So, ipapakita ko sa inyo, guys, kung ano yun ibibigay ko. <laughs> Tignan natin, guys, kung <laughs> matatakot o iiyak. Tignan natin. <laughs> So, wait lang, guys. Papakita ko sa inyo kung ano yung ilalagay ko sa kamay niya. <laughs> Sige, wait lang, guys, ha. So, ito pala yung ano, guys. Ilalagay ko sa kamay nung ano, pamangkin ng asawa ko. Ito. <laughs> Ta, baon mo mamaya. Oh, yung kamay mo da. Ay, yung kamay mo. Oh.